Magandang araw mga Kabopols. Noong nakaraan, habang nakatulala ako at tinititigan ko ang kagandahan ng bilog na buwan, may grupo ng magkakaibigan. Pinag-uusapan nila kung gaano daw tayo kaswerte kasi ang buwan ang sumasalo sa mga asteroid na dapat tatama sa mundo. Isang karaniwang paniniwala ay nagsisilbi raw itong panangga o shield sa mundo laban sa mga asteroid sa kalawakan. Bagamat totoo na marami at kitang-kita ang crater ng buwan dahil sa mga impact, hindi ibig sabihin na nasasalo nito ang karamihan sa mga panganib na maaaring tumama sa mundo. Sa katunayan, mas madalas tamaan ang mundo kumpara sa buwan. Kaya tara mga Kabopols at panoorin mo hanggang dulo. Saglit lang naman to. Narito ang mga paliwanag, isa-isahin natin. Una, ang gravity ng mundo. Ipaliwanag ko lang na mabilis. Ang gravity ay isang puwersa na humihila sa lahat ng bagay na may bigat o timbang. Isipin mo ito bilang isang invisible na magnet na nagpapanatili sa atin dito sa mundo. Ang gravity ang dahilan kung bakit nananatili tayo dito sa lupa at hindi tayo lumulutang sa ere o napupunta sa kalawakan. Kaya kung si Inday ay nakabitaw o nakabasag ng pinggan, huwag mo siya pagalitan. Sa halip, sisihin mo ang gravity pagkat hinila nito ang pinggan sa mga kamay ni Inday papunta sa sahig. Ang mundo ay may mas malakas na gravity kaysa sa buwan at may mas malakas na gravitational pull. Dahil dito, mas maraming bagay mula sa kalawakan, kabilang ang mga asteroid, ang naaakit o nahihila ng ating mundo. Pangalawa, atmosphere, ang tunay na panangga. Ang atmosphere ay ang layer ng mga elemento o hangin na bumabalot sa mundo. Para itong invisible na kumot na gawa sa iba't ibang gas tulad ng oxygen at nitrogen. Ang atmosphere din ang nagpoprotekta sa atin mula sa matinding init ng araw, matinding lamig, o sa mga delikadong radiation. May makapal na atmosphere ang mundo at dahil dito nasusunog at napupuksa ang karamihan ng maliliit na asteroid bago pa man sila makarating sa lupa. Sa kabilang banda, ang buwan ay meron lang napakanipis o halos walang atmosphere na nagpoprotekta dito, kaya kahit maliliit na asteroid ay nakakapasok sa buwan at nag-iiwan ng mga bakas. Ito ang nagbibigay ng ilusyon na mas kaunting asteroid ang napupunta sa mundo, kahit na marami sa mga ito ang nasasalanta ng atmosphere. Sa dahilang ito, maaari nating sabihin na ang atmosphere ay ang tunay na panangga ng mundo laban sa asteroid.
Pangatlo ay ang patuloy na paggalaw ng lupa. Ang crust o ibabaw na layer ng mundo ay patuloy na gumagalaw at nagbabago sa paglipas ng panahon dahil sa tinatawag na tectonic plates. Ang epekto ng tectonic plates at atmosphere ang dalawa sa pangunahing dahilan ng mga kalamidad dito sa mundo, katulad ng soil erosion, pagbaha, pagsabog ng bulkan, pagbagyo, tsunami, lindol at iba pang kalamidad. Ang mga ganitong kalamidad sa mundo ang nagbubura ng ebidensya o bakas ng mga impact sa paglipas ng panahon. Sa kabilang banda, ang kakulangan ng atmosphere at kawalan ng tectonic plates ng buwan ay ang dahilan ng hindi pagbabago o paggalaw ng kanyang ibabaw. Kaya mas kita ang bawat asteroid impact na natamo nito, kahit pa sa paglipas ng milyon taon. Saka isipin nyo na lang mga Kabopols, kung tatanggalin natin ang atmosphere at tectonic plates ng mundo, ang itsura nito ay mas malala pa kesa sa buwan. Mas madaming craters ang makikita. Sa kabila ng mga maling akala na ang buwan ay nagsisilbing panangga ng mundo laban sa mga asteroid, mahalagang maunawaan na pareho na ang mundo at buwan ay nasa panganib mula sa mga ito. Sa kabilang banda, totoo man na ang atmosphere ng mundo ay nagbibigay ng proteksyon laban sa maliliit na asteroid, hindi ito sapat para sa mas malalaking asteroid. Ang mga malalaking asteroid ay maaaring makalusot sa atmosphere at magdulot ng malawakang pinsala. Isang malinaw na halimbawa nito ay ang asteroid impact na nangyari noong sixty-six million years na ang nakakalipas, na nagdulot ng malawakang pagkawala ng mga dinosaurs. Ang pagbagsak ng asteroid na ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa klima at ecosystem ng mundo, na nagresulta sa pagkawala ng maraming uri ng buhay. Ito ay nagpapaalala sa atin na bagamat may protection ang atmosphere, hindi tayo ganap na ligtas mula sa mga banta ng malalaking asteroid. Mahalaga ang patuloy na pag-aaral at pagmamatyag sa mga asteroid na malapit sa mundo. Ang teknolohiya at ang mga makabagong instrumento ay ginagamit ngayon upang bantayan ang mga potensyal na banta mula sa kalawakan at pag-isipan ang mga solusyon kung sakaling may paparating na asteroid na may posibleng panganib. O ayan, sana may natutunan kayong bago ngayon. Check nyo pa yung iba kong video para sa ikakabawas ng kabopolan ninyo. Hanggang sa muli mga Kabopols.